Tignan nyo nga kung okay na.
Saver. Parang naka-bluetooth.
Food and Fellowship, Episode thirty-one.
Hi. Hi ka, hi.
Dumiretso pa tayo, maghanap tayo ng
Masarap.
Gigitara ka? Turuan mo, Johan. Ganito, ganito.
Saan? Parang sarap.
Wow. Ah!
My, my titit.
O kasi, di ba kaliit? Sige, lumagpas na kayo. Ayan o. Tulog na tulog. Beach. O, ayan na, beach na. Okay na, pwede ka na mag-swim. Yung dati lagon. Sa kabila. Oo, ano lang. Pogi. Ano? Magkamukha tayo. O, kamukha.
Yo.
Kamukha.
Huwag mong pakita yung tao. Pakita mo yung araw, saka huwag mong pakita yung tao.
Ah. Ay, may mga dumikit na ano?
Basa na. Ako umiyak.
Footprint in the sand. Anyone is going. Ano yan? Sisig.
Hindi kita, hindi ko kita kung kita ba lahat.
Tignan mo kung
Hindi ko makita kung kita ba. Tignan ko.
ba't mo na lang?
Ayun o. Ayan.
Tapos?
Para sa Japan.
Kukuha ka dyan, tapos ilalagay mo lang to doon. Tapos, bibigay na lang sa'yo.
Hmm.
Hindi mo kailangan mag...
Hindi. Hindi ako nagdala. Oh, picture nga kita ng marami nang magsawa ka hanggang...
Pag ano ng cellphone.
Aka na.
Grabe yung basura.
Oro, oro, ha?
Ah, dito.
Mag-swimming ka kaya? Galing. Ganda oh. Astig. Yan na oh. Ala na, lumiit na. Gising ah.
Puro ka pansin tabi, oh.
Gising si ta.
Wow!
Oh, go.
Dinosaur! Nasa dagat na dinosaur Hindi kasi ako nag-aasin eh.
Dahil na.
Ano na naman, oh. Lumalasa na naman, oh.
Ayan po, uwi na po sila. Uwi. Ayan. Ng halo-halo. Ano ibig sabihin ng flavored halo-halo? May flavor? Okay. Ano? Ha?
Kanino to?
Let's eat!
Kaya na, kaya na, kaya na. Sige lang, go.
Hindi pa bayad, bayad.
Oh, yung isa pa. Argel, oh. Oh. Balik na natin.
Baka ito yung asukal ah.
Mhm, mhm. Mm. Ano? Bakit? Ooh. Pa, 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 pa.
May okay din yata doon. Pwede na ano. Ano to lang? Ano yan? Ube con leche. Asan yung ube? Malakas ba? Ah, okay. Magkano? Ito si Missus Beef. Diyan, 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 diyan. Ikaw, inom ka? Yan, yan, yan. Shine. Be exalted on high.
Sinabi ng Biblia sa Awit ninety-six verse eleven hanggang twelve, magalak ang kalangitan at mundo, pati ang mga karagatan, bukirin at ang lahat ng nasa kanila. Lahat ng mga puno sa gubat ay umawit sa tuwa. Ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay, maging ang kalikasan. Siya ang nag-iisang nagdudulot ng kagalakan sa lahat at nagbibigay ng kaayusan. Ang kagalakan ng kalikasan ay nagpapakita na ang Diyos ang nagbibigay ng buhay. Ang lahat ng kanyang nilikha ay nagdidiwang sa kanyang kaluwalhatian. Ang talatang ito ay nagbibigay din ng kahulugan patungkol sa pagdating ng tagapagligtas. Si Jesus ang tagapagligtas na hinihintay ng lahat ng nilalang. Ang mga tao, Hudyo at Hentil, maging ang kalikasan ay magdidiwang sa kanyang pagdating at paghahari. Siya ay maghahari na may kapangyarihan at mapupuno ng kaligayahan ang lahat ng mga nilikha.